Nagkasala ba ito sa'yo? Ha? Ha? Oh, hindi pala eh. Bakit? Ano? Bakit mo kukunin yan? Hindi pala nagkasala eh. Kaibigan, hindi naman pala nagkasala. Bakit mo pakialaman? Kaibigan, ako nakikiusap sa'yo. Huwag mo ito pakialaman. Ha? Kaibigan, pwede bang arbor ko na to? Ha? Huwag mo to pakialaman. Magkasakitan tayo pagka oras pinakialaman mo to. Kaibigan, ako makikiusap sa'yo. Ha? Kaibigan, ako nakikiusap. Gawa ng kilala kita. Kaibigan, ako nakikiusap sa'yo. Huwag mo pakialaman to. Arbor ko na lang to sa'yo. Ha? Magagalit ako sa'yo. Isusumbong kita sa Diyos. Ha? Gusto mo ipapalo kita sa Diyos? Ha? Oh. Magagalit ang Diyos sa'yo. Arbor ko na lang to. Nagkaintindihan tayo? Kaibigan? Ha? Oh. Pagalingin mo na to. Tanggalin mo kung anong nilagay mo dyan. Gamitin mo ang kamay mo. Gamitin mo. Tanggalin mo. Sige na. Anong klase kang nilalang? Kaibigan? Kaibigan? Anong klase kang nilalang? Kaibigan? Kaibigan? Anong klase kang nilalang? Ha? Ha? Saan ka nakatira? Kaibigan? Saan ka nakatira? Ha? Sa loob ng bahay nila? Ha? Ah, malapit sa bahay nila? Saan banda doon? Sa puno? Anong puno doon? Likod bahay nila? Ako nakikiusap sa'yo, pwede bang huwag mo na ito pakialaman? Ganon meron pa yung dinadalang anak niya. Ha? Kaibigan, huwag mo na itong pakialaman ha? Arbor ko na sa'yo ito. Ano pangalan mo, kaibigan?
Para magkaibigan tayo.
Nagtatanggal na.
Kaibigan. Ha? Noel? Ha?
Louie.
Luis? Luis? Hmm. Ano bang klaseng engkanto? Pula, puti, itim? Ha? Ha? Itim? Oh. May pangako mo ba sa akin? Na ito'y hindi mo na pakialaman? Ha? Napaibig ka ba rito? Ha? Oh. Huwag nang pakialaman, kaibigan, ha? Arbor ko na isa ito, ha? Magagalit ang Diyos sa'yo. Tanggalin mo lahat yung nilagay mo dyan. Matagal ka na ba nagkagusto rito? Ha? Ah, bago lang. Oh, sige. Tanggalin mo na lahat yan. Yung inano mo dyan. Kailangan yan ay gagaling na, ha? Ha? Huwag mo na ito pakialaman, ha? Sige. Bilisan mo na pag ano. Magagalit sa'yo ang Diyos. Papagalitan ka ng Diyos. Marami ba kayo nakatira pa doon? Kaibigang Luis? Pakisabi na lang sa mga kasamaan mo, ha? Na itong bata na ito ay arbor ko, ha? Ha? At huwag pakialaman, ha? Pagka pinakialaman mo ito, magagalit po ang Diyos sa inyo. Bilisan pagtanggal. Kailangan yan ay... At yung kanyang dinadala ay huwag pakialaman, ha? Gawa nung yan ay anghel po yan. Yan po'y pagmamayari po ng Diyos. Meron pa? Wala na? Wala na? O, sige. Pasensya na, ha? O, bumalik ka na doon. Umalis ka na sa katawan dyan, ha? Tatawagan kita ulit pagka ito'y nagkaroon ng pinsala ulit, ha? May pangako mo bang hindi mo na ito pakialaman? Taas ang kamay. Kung nangangako. O, itaas pa. O, mangako ka sa Diyos. Hindi mo na pakialaman yan. O. Huwag nang pakialaman, ha? Magagalit sa'yo ang Diyos Ama. Ha? O, sige, umalis ka na dyan. Bumalik ka na doon. Pasensya na sa abala.
Pangalan nito?
Camille po.
Ha?
Camille.
Camille? Pangalan mo?
Kami po.
Apelyido?
Tasan.
Ha?
Tasan.
Tuason?
Apo.
Kamusta naman pakiramdam ha?
Kumain na po.
Ha?
Kumain.
Gumana? Doon, naglalagay ka ba sa likod ng bahay niyo?
Opo.
Huwag po mag-ano doon sa may puno kung meron po nakatira.
<clears throat> Gawat po kanina, kuya. Kanina po nakaupo po kami doon kanina. Doon po, bigla pong pagpasok po namin sa kwarto, sabi po niya sa akin, sama daw po ng pakiramdam niya.
Asawa mo to?
Ano po.
Naramdaman ko na po kasi nung nakaraan eh.
Kaya
Kaya, nung inaya niya po ako,
Kasi naganto na din po ako
bago
sabi ko,
dati.
lang kayo dyan?
matagal, ako po matagal na po, siya po bago lang. Kasi taga 13 po kami. Ito, may bahay po kami sa 13.
At dyan pagka umano ng dating ng ano, tabi-tabi, pagdating po ng mga alas 6 po at ano, ay yan ay kailangan po ay alas 3, alas 12, nasa loob po kayo ng bahay. Huwag po kayo sa labas kasi po yan pong inyo pong tinirahan po dyan, mahiwaga pong lugar yan. Marami po dyan hindi po makikita sa lugar niyo.
Mapuno po kasi doon sa ano, sa likod po namin.
Saan ba kayo banda nakatira?
Kanina po
Doon po sa, malapit po sa ilog.
Malapit sa ilog?
Mhm.
Saan banda doon?
Doon sa may sulsugin po, sa dulo po.
Yung harap ng pansol?
Hindi naman po, pataas pa po.
Ah, dito lang sa taas.
Pataas pa po.
Ah. Andiyan naman si kapatid na na.
Si Kuya Denden po.
Malayo lang kayo doon sa bahay niya, no? Ah?
Ay, wala po siya ngayon. Ito po yung ano.
Ah.
Doon, bale doon po kami pupunta.
Dito ko lang pupunta
Eh, wala naman daw po doon.
Nasa ano yung plaza.
Sa plaza?
Nakulong yung kapatid niya.
Sino?
Si Boy.
Yung matanda sa kanya?
Hmm.
Di ba, ba't?
Yung malaki katawan.
Oo. Pero nauwi naman dyan.
Aba.
Kanina lang ata umalis eh.
Aba, kakaalis lang kanina.
Kanina lang po umalis. Kasi nandun po kanina yung tanghali.
Kumusta naman ano mo?
Okay na.
Ayan. Ito pagka man ay kailangan po na pagka umano doon kay kung nagagawa naman ng pangontra si Tol Dindin, yun, papagawa kayo ng pangontra doon kay Tol Dindin. Ganun, andyan naman din siya. Kung gusto niyo sa akin kayo pagawa ng pangontra. Ayan, kailangan meron ko itong pangontra gawin ito'y buntis.
Magkano po kaya kung sakali, kuya?
Yan po yung 1,000 lang po yun sa akin po. May kasama na po yung langis.
Sige po.
Gintas na po yun at may kasama langis gawin ito kasi ay buntis.
Hmm.
Daanan talaga yan dyan. Sa lugar na yan.
Kung sakali po kuya, makukuha po kaya agad yun?
Pagka ginawa ko po bukas po, makukuha niyo po ng Miyerkules.
Ay, kahit gawin niyo na kuya bukas para kahit sa Miyerkules kunin ko sa inyo.
Sige. Ganon.
Ngayon ako pa po kasi nararamdaman talaga.
Ganon talaga.
Inaano ko lang yung tawag dito, parang pinipigilan.
Kaya ito, huwag ka munang maligo. Gawa nung sa Miyerkules ka na maligo. Miyerkules ng patanghali. Mga alas 10 o alas 9. Tapos pagligo ay kaya maglaga muna ng ang ano mo nang ilalaga. Kung meron dong ang ano, kaso ano din kasi dyan eh. Yan. Pagka ano, pumunta ka na lang dito, bibigyan kita ng panligo, tagbak.
Mhm.
At saka yung lubigan para pangligo nito.
Lagi naman po kayo nandito na po.
Dito naman ako. Sa Miyerkules bago ito maligo.
Lagi. Ah.
Eh, ngayon, wag mo na maligo. Hanggat na andyan yung ano ng langis, yan ay sisingaw yan. At yan ay hindi mo nito maanohan.
Mm.
Kaya pagka na nito, liligo nito, yun, anuhan ko kayo ng panligo nito. Para umano.
Ay, salamat po.
Ayan.
Babalikan ko po kayo sa ano, Miyerkules.
Pagka balik na lang po sa Miyerkules.
Ah.
Eh, pagka umano talaga, tabi-tabi talaga ron. Banda. Kung na napakahalaga yung inyong lugar na ron.
Salamat po. Babalikan ko po kayo. Maraming salamat po.
Sige. Cellphone. Tulog, choy choy. Yan.